Kung kayo po ay katulad sa amin na nawalan ng trabaho, at nahihirapang makakita ng marangal na hanapbuhay, nais po namin kayong anyayahan na sabay-sabay tayong manalangin sa ating Panginoon, upang humingi ng kanyang patnubay, sa pamamagitan ng kanyang mapagbigay na puso.
Panginoon naming Diyos, tanggapin niyo po sana ang aming kahilingan ngayon. Hinihiling po namin na sa oras na ito ay ituon niyo po ang iyong mga mata sa aming paghihirap. Minsan hindi po namin alam ang mga ninanais namin sa buhay kung ito ba ay nakakabuti sa aming pamilya. Ang alam lang po namin na nasa iyo lamang ang solusyon ng aming mga problema. Sa iyong walang hanggang awa at pag-ibig, kami ay lumalapit sa iyo ngayon. Dala ang aming mga panalangin para sa mga taong nangangailangan ng trabaho. Sa gitna ng matinding kahirapan at kawalan ng katiyakan, kami ay humihingi ng iyong patnubay at biyaya. Patnubayan mo kami sa paghahanap ng mga bagong oportunidad. At sana po bigyan mo kami ng lakas ng loob at pag-asa sa gitna ng aming mga pagsubok. Bigyan mo po kami ng mga bagong kasanayan at kaalaman upang maging karapat-dapat sa mga trabaho na aming hinahangad. Panginoon, batid mong sa panahon na wala kaming makitang trabaho ay naghahalo ang aming kaba at pag-aalala dahil sa aming mga obligasyon. Ipagkaloob mo sa amin ang karunungan at kakayahan upang magtagumpay kami sa mga pagsusumikap. Sa iyo lamang kami umaasa. Ikaw lamang ang nag-iisang nagmamay-ari ng lahat ng aming pangangailangan. Hinihiling po namin na sana magpadala po kayo ng mga instrumento upang maghatid sa amin ng mga balita tungkol sa trabaho. Tulungan niyo po kami na makahanap ng bagong oportunidad na pagkukuhaan ng aming hanapbuhay. Nagmamakaawa po kami sa inyo, O Diyos. Kami po ay may mga anak. Hindi po namin ninais na makikita silang nagugutom. Naniwala po kami na ikaw lang ang may-ari ng lahat na grasya. Kaya, sana wag niyo po kaming pabayaan. Dinggin niyo po sana ang panalanging ito. Marami po kaming nangangarap sa tulong niyo. Sana po, pansinin niyo ang aming mga dasal. Hindi man kami karapat-dapat sa inyo, ngunit alam naming mahal mo po kami. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon, kami ay nananalangin. Amen.